Oh, so ayun guys, nandito na ako ngayon. Kahit pagka uwi-uwi ko pa lang, naka ano na sila agad. Nakaset na sila guys. Nag-aantay na sila sa fishball fishball. Tapos yung palamig ko guys, 'di ba yung ginawa ko doon? O 'di ba naubos din, 'di ba? Kasi ngayon inantay ko pa yung tube ice. Yung tube ice naman guys, dalawang sako na binili ko kasi napakabenta ng palamig for today's video guys. Kahit konti-konti lang. So pag may natitira, ang diskarte ko, nirerepa ko siya. Dalawang takal guys. And then nilagay ko sa chiller, naubos din. Oh my God. Kaya maganda yung business na ganito guys. Kung meron kayo sa sari-sari store nyo na kung di naman masyadong mabenta, gawa kayo nito. Ayun na tamo. Tatlong price na agad yung ano ko, binili ko. Naubos na kasi iba. Yan, tas fishball, bumili pa ako uli guys. Yan, kasi magre-repack ako guys ng mga ano, ito, yung mga pampalamig ano. Ayun ang gawain ni Madam Duday. Kasi lalagay ko pa sa harapan niya mga yan. Doon. Diba? Ayun yan. Tapos, eto, pruweba na malapit ko na makuha yung pinuhunan ko guys. Wait lang ha. Baka kakayaw-yaw ko dyan, masunog to. <laughs> Yan. Tapos nakuha ko na rin yung masarap na suka, na sauce, na matamis. Hininaan ko lang guys. Ayan. So, ipapakita ko sa inyo guys. Wait, syempre, hindi lang naman tayo dito kuda ng kuda. Kailangan natin ipakita talaga na kumikita talaga yung ating palamig business. So, ang pinuhunan ko guys is 2,932. Ang sales ko ngayon umaabot na guys ng 3,426. So, ang diskarte ko dyan guys, kapag sa 1,000 may sobrang 100 plus, sinisave ko na yon. Noong nakaraan, di ba, 4 na araw, ay 3 araw, nakasave na ako ng 500 guys. So, ayan oh. So, bawi na yung pinuhunan natin guys, di ba? At ang dami pa niyang paninda. So, ganun lang ginagawa ko guys. Ilista nyo yung pinuhunan nyo guys. Yan. Ilista nyo yung pinuhunan nyo. And then, araw-araw yung benta, ilagay nyo. Ayun, tamo, benta ko nga lang 600. Pataas na pataas. 530, 586, 490, o di ba? Ganun lang ang diskarte sa business na palamig, na fishball. Kasi, yung fishball na yan guys is may mga lasing dito. Ganun yung ginagawa nila. So, diskarte lang. Tiyagaan lang talaga na sa negosyo guys. Pangdagdag din yun. Tapos, ang diskarte ko, pag umabot ng 1,000 plus, meron akong savings na yon. I-savings mo yun guys. Kasi syempre sayang naman yung pag ano mo. Ano ba yan? Ano yun? Sayang naman kasi yung ginagawa mo kung wala kang kinikip na money, di ba? So para ngayon, maganahan ka. Para maganahan ka guys, mag-save ka ng ano, ng pera sa binibusiness ko. Ayun yun guys, pinakamahalaga. Kasi syempre, sabi ko nga sa inyo, marami rin akong bayarin. Kaya nagsisikap talaga ako na ganito, kahit na mapagod ako. Pero kasi pag napagod ka, ipahinga mo lang. Ganun talaga ang buhay sa business na ganito guys. Sa sari-sari store at sa ganito, 'di ba? Yan, ganyan-ganyan ka lang. Kasi ito, mas nagustuhan ko to kasi guys. Kasi nga, mas madaling lutuin kasi sa barbecue kasi napakatagal nito talaga guys. Maganda rin naman yung bentahan sa barbecue. Pero mas ito the best kasi naka-ready na, o di ka na, wala nang kuskus balungos, di ba? Ayan. Ganun yun. So, wag na. Tapos ayun guys, di ba ang puti ko? Pa, ang blooming ni madam. So ayun, lagi ko pa rin iniinom pala yung ano ko. Kahit guys, naiinitan ako, tignan niyo, pansin niyo naman. So ayan, that's sponsor tayo guys. Ito pa rin yung gamit ko, no? Hikari Ultra Glutathione. Kahit na sobrang init guys mo, nakita niyo pa rin nagmumoist yung skin ko. Tignan niyo, oh, pantay yan, oh, walang filter, oh, di ba? Bakla. Ayan, Hikari Ultra, hindi po tayo sponsor niyan, pero ito yung ginagamit ko para mag-boost yung aking immune system. Not sponsor guys, pero Hikari, baka naman. Sige, gusto mo yan. So ayun guys, matagal ko nang gamit, oh, di ba? Tsaka nun, nagpapalakas talaga siya sa akin, bongga. Talagang effective siya guys, na napaka-hyper ko for today's video. Ano?
Ba't ako kala ko wala yung
Kinabahan daw siya, kala niya wala yung motor niya. So ayun o, naglulugata ako pero naligo ako guys. Pak! Tara na nga. At ito, order to ni Madam. Nilagay. So medyo magulo lang talaga dito guys. Pagdating ko pa lang kasi, may umorder na. Kaya, di ko alam kung saan ko talaga yung camera ko. Wala kasing lagayan, eh, di ba? Kasi bumili na ako itlog. Tapos ayan o, dalawa yan, tube ice na yan guys. Pinahinarangan ko to kasi, di ba, kinagat ng manok. Grabe yung mga manok dito. Ayun, one. Mabenta rin yung tube ice guys. Nakakaloka talaga. So yun lang, tiyagaan lang talaga. Tapos gusto mo yung ginagawa mo, click yan. Promise. So wait lang guys. Nagbigay lang natin sa customer. And guys, deliver natin to sa ano, doon. Oh my God, di-deliver natin guys. Ito. Ah, di ba, pak? Hotdog mo te. Te, oh. Te? Eto na. Oh. Wait, yung sauce. <laughs> Yung sauce niya. So, ganyan yung itsura ng ano, di ba? Ayan, o, di ba? Kahit simple-simple lang, kahit simpleng hanap buhay lang, guys. At least meron ano, meron pumapasok na income. Kasi tulad natin may mga utang, kailangan natin laging mag... Ito yung sauce mo na masarap.
Bago na yung sauce. Masarap yan. Parang gravy. Yan, kasi ginanon. Gumawa, ano lang, eksperimento lang talaga ako guys ng sauce. Pero nung natikman ko, ang sarap, grabe. Kaya yung mga bata, gustong gusto rin yung sauce niya. So ayan ang stat. Pagka uwi ko ng bahay guys, ayan, benta. Ayan, ganyan guys. Kasi mamaya mag-asikaso ako doon sa loob ng bahay. Tapos magre-refill tayo ng, ayun, mga paninda. So yun, di ba? Wala lang. Natutuwa lang ako sa sarili ko. Nakakaya ko to kahit papano, no? Kasi nga sabi ko nga sa inyo guys, kapag ginusto nyo talaga guys, may paraan talaga guys. Pag ayaw, maraming dahilan guys. Kaya ako guys, ginagawa ko na lang, nagiging busy na lang ako dito sa, ayan, maliit na business ko. Kahit papano. 'Di ba? Kahit papano may ano siya. Kasi nakikita ko yung ano, improvement kasi parami ng parami yung price, oh, 'di ba? Ayan. Padagdag yung ano, squid ball guys, hindi na ako bumili kasi hindi siya masyadong mabenta. Basta kikiam, cheese stick, yung mga mura lang talaga. Pero malalaki yung mga tubo niyan guys ha. Huwag kayong ganyan, oh, 'di ba? Tapos nakabili na rin akong apat na palamig, iba't ibang flavor, 'di ba? Nakita nyo naman sa last video ko. Ngayon, pangalawang video ko lang naman to dito sa akin sari-sari store. At nakita nyo naman din guys, yung ano, yung improvement ng bentahan niya kahit maliit lang yung benta mo guys. Pag pinagsama-sama mo yan, o di ba nakita nyo na nga guys na malapit ko nang makuha yung pinuhunan ko, di ba? Ganun lang, lisan nyo lang kasi ang diskarte nyo guys, eh sabi ko nga sa inyo guys, iba-iba naman tayo kasi ng kakayahan sa pagnenegosyo. So ako, nakakaya ko talagang isulat yan isa-isa guys. Nakita nyo, meron pa akong sulatan doon. Oh. Yan, hindi ko talaga kinakalimutan. Kasi kailangan nyo, kasi nga minsan, pinagsama-sama ko na rin siya guys. Kasi nga minsan, tuloy-tuloy yung customer. Pero yung utak ko, naka-focus din sa sulatan, focus din siya sa sales, ganun ginagawa ko guys. Kasi nga, tulad nito, malapit na yung ating mga bayaran sa utang, kaya kailangan mag-compute, compute, mag-budgeting tayo mga kasari, kaya natin yan. Yun nga, dinarasal ko na sana lahat tayong negosyo na gumagawa ng tapat at sapat is mag-boom talaga ang ating business. So ito po si Madam Duday, ang Super Box ng Bayan. Please like, share, and subscribe my YouTube channel para updated ka sa mga bago kong tips and ideas para lang sa pagnenegosyong ganito. Bye-bye guys. Thank you for watching. Bye-bye.